Inumpisahan na ang clearing operation sa mga binahang lugar sa Batangas. Samantala sa bayan ng Agoncillo, mahigit 20 pamilya na inilikas ang hindi muna pinabalik sa kanilang tahanan bilang pag-iingat. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul.
Ace, tambak nga ng putik yung kailangang linisin na naiwan ng nagdaang bagyo at habagat. Sa nagdaang maghapon naman ay hindi nakaranas ng pag-ulan yung Kalakhang, Batangas. Mahaba-habang araw ang bubunuin ng mga residente at otoridad sa paglilinis ng iniwang makapal na putik na dala ng mga nagdaang pagbaha. Hindi basta-basta aparato lang ang gamit sa paglilimas. Gaya sa Lemery, Batangas, pinaghahakot ang mga naipong basura at putik. Mabigat na traffic tuloy ang tiniis ng mga motorista.
Dito rin ho ang local government, tulong-tulong po kami. Meron po tayong backhoe, meron po tayong mga mini loader, dump truck. Meron po ang local government, meron din po ang DPWH at saka ang mga private po.
Kung sakit sa ulo ang putik sa ilan, biyaya ito para kay Albert. Iniipon at hinahakot ang mga pinalang putik na may kasamang buhangin sa Agoncillo, Batangas. Patutuyuin niya raw para maging materyales sa gagawing bahay.
Personal ho. Kaysa bibili pa ho ng buhangin. Ay po buhangin sadyang ginagamit ho rin pang gawa ho ng bahay.
Ayon sa MDRRMO Agoncillo, galing ito sa bundok na dumausdos papunta sa National Road. Mahigit 2 pamilya pa sa bayan o katumbas ng 100 individual ang nasa evacuation center pa rin.
Mas minamarapat po muna naming tumigil po sa evacuation center sapagkat na meron pa rin pong pagbabadya masamang panahon.
Karamihan sa mga evacuees na ito ay naninirahan daw sa landslide-prone area. May 6 na barangay na highly susceptible sa landslide sa bayan. Ayaw na raw maulit ng LGU na may madisgrasya dahil sa pagguho ng lupa gaya sa nangyari sa isang pamilya sa Subic Ilaya kung saan 4 ang nasawi. Ace, ang sabi ng Agoncillo MDRRMO ay kung magpapatuloy lamang na bubuti yung lagay ng panahon ay makakabalik na rin sa kanilang bahay yung mga evacuees. Ace.
Maraming salamat, Paul Hernandez.